Sasabay tayo. Natalo niya. Kaya ngayon po, nahulog ako kanina.
Kanina? Handa, nandito po tayo sa Balut, Tondo. Ayan, no. Ano to, wire? Ha?
Oh, wire kuya, baka makuryente ka. Dahan lang.
Ha, ha. <laughs> Hello po and welcome po sa ating YouTube channel. Nandito po ako sa Balut, Tondo. Nakita nyo, nasa ibabaw po ako ng ilog. Yun nga lang medyo maitim yung ilog dito, no? Madumi, no? Ano po, si Kuya pa lagi ko nakikita dito sa kanyang bangka. Ay, parang gustong gusto ko sumakay. Kaya sabi ko, eh, video natin at counting interview. At dito nga po siya nakatira sa gilid ng ilog. At yun na nga po, ito ipakita ko po sa inyo. Tama ba kuya, dito ka nakatira?
Ito po si Kuya, kung tawagin nila ritong Tatay Buboy. 49 years old na po siya at tatlong anak. Tubong Negros Oriental at dati tricycle driver at naging tanod dito sa Barangay 128 Balut, Tondo, Manila. Dito siya nakatira sa lumulutang na bahay sa may ilog ng Tondo. Wala siyang sapat na hanap buhay o trabaho kundi ito lang inaasahan niyang kanyang bangka na gawa sa basura galing sa ilog at inaasahan siya ng mga estudyante na araw-araw sumasakay sa kanya. Araw-araw nagsasagwan si tatay sa alagang 3 hanggang 5 piso dahil sa dulo niyan marami po nakatira at mga estudyante dahil siya po ang bukod tanging inaasahan nila para makatawid sa kabilang daan dahil pag tuwing high tide ay hindi po makadaan ang mga nakatira sa dulo kaya siya lang inaasahan nila para lang makatawid sa kabilang kalsada.
Ito ang kanilang bahay. Yan, yung nga lang mahirap ang tubig dito, no?
Oo, naman, nagigib, magbabangka po.
Paigib-igib. Ayan, no. May mukhang may ilaw tayo, ah. Tsaka alam nyo ba, malamig dito, lalo pag gabi. Sa araw-araw po, ito yung hanap buhay ni Kuya, itong bangka na to. Minsan nakikita kita sa gitna eh. Sarang sabi ko, ang sarap naman sumakay doon.
Napakasimple lang ng buhay ni tatay. Wala siyang iniisip na upa sa bahay, electric bill, tanging pagkain lang inaasahan niya. At by the way po, siya po ay may asawa. Kasama niya po ang kanyang asawa dyan sa bahay niya yan. At hindi po siya nag-iisa. At
Bibiyahe na po kami. Enjoy! Tararatan.
Ayun, no. Hello po, yan po, pabiyahe na po kami at iikutin namin tong ilog na to dito sa Tondo mismo, sa Balut, Tondo, no? At kasama ko si Kuya Buboy. At ayan, iikutin namin tong ilog na to at ito po ang tanging hanap buhay niya sa pang-araw-araw, kaya samahan niyo po kami.
Oh, may pasok po yata kayo.
Ayun, no. Ngayon ko lang nalaman ano no, yung impact ng tubig malakas, no?
Oo, malakas po talaga.
Kaya talagang mahirapan talaga.
Eh, ano naman, kaya, pero alalay lang.
Alalay talaga.
Wala naman.
Ay, yan po yung kanal, no? Kaya may amoy ang ilog na to, tsaka maraming basura dahil may kanal. At ayan po may mga nakatira din dito. Ba't walang magandang daanan ng mga tao rito, no?
Wala po.
Walang agdanan, di man lang
Eh, hindi pa po kami napagawa ng 58.
di, oh, di man lang nila.
O ano? Po yata ang gagawa niya.
Habang nagsasagwan si tatay, napapaisip ako. Kung si tatay nagtsatsaga sa pabariyang-bariyang kinikita niya, ako naman panay reklamo sa buhay. Ginagawa ko na lang inspirasyon si tatay kasi kung siya ay nagtsatsaga, ako pa kaya. Napakahirap ng buhay.